Uh, meron kaming T C L washing machine. Dati ko na tong na feature, pero ang dami po nagtatanong kung maganda po ba ito. So, ipapakita ko ngayon ang actual na performance ng T C L so far. Personally, gusto ko naman siya, no? Hindi talaga yung mga nagtatanong kung um, tuyong-tuyo ba, no? Dry yung mga ano niya, yung kanyang uh, pagkatuyo ng mga damit. Siyempre, hindi talaga siya dryer, no? Uh, kailangan pa rin isampay. Kailangan pa rin isampay yung mga mga labada. Ayan na siya, nagre-rinse na. Buksan nga natin. Pag nag-i-spin lang siya pala, nag-i-stop pag inopen mo siya. So, rinsing. twenty-seven minutes. More to go. Balikan natin mamaya kapag nag-spin para marinig ninyo kung sabi kasi ng iba, sobrang lakas daw ang spin at sobrang galaw. Mamaya, balikan natin. Ah, si Oreo, bagong kapon. Gusto ko lang ipakita sa inyo na hindi pa tapos yung nilagay kong next batch sa ano washing machine, tuyo na siya. Okay, so twenty minutes lang, tuyo na yung aking mga blanket. Tingnan natin yung ating towel. Okay, ah, uh, ang towel natin ang medyo basa pa dahil makapal talaga yung towels. Yan. Pero yung mga kumot natin, guys, ah, tuyo na. Yan, kahit itong makapal na to, tuyo na siya. Okay guys, rinsing na siya ngayon. Ito yung sound niya sa rinsing. Let's open it. Yan o, nag-automatic off siya pag inopen mo siya. And then balik siya ulit. So dito lumalabas guys yung tubig. May, may hose lang siya dyan. Doon, hose. Be careful lang na hindi ito nababasa kasi nandito yung kanyang computer. So ito yung ating T C L T W A ninety-five washing machine.
Hi.
Ito guys, ang kanyang spinning. Yung nagsasabi na masyadong maingay at magalaw yung spinning niya. Hindi naman po magalaw. Siguro yung mga magalaw kapag hindi even or pantay yung inyong semento sa baba. Kaya siya ano. Yan po ang actual niyang sound.
So, meron siyang twenty minutes na spinning. And then after, kapag matapos na yung nineteen minutes, meron lang siyang alarm, ibig sabihin tapos na ang spinning at pwede na siyang isampay. Depende sa anong klase. Pag towel, medyo matagal, mga one hour ang sampay. Kapag manipis lang, ay thirty minutes ay tapos na at tuyo na ang sinampay nyo. Basta may araw lang ha. Okay, that's it for our vlog for today. I hope marami kayong natutunan. Please subscribe and like.
So, after pala ng mag-, mag-spin siya, i-rinse niya pa pala ulit. Sorry guys ha, kasi kala ko tapos na yung rinsing. Hindi pa pala. So, mag-spin siya ng three minutes and then, uh, i-rinse niya. So, ida-dry niya ng sandali. Siguro yung spin niyang yun yung pag ano, pag, anong tawag doon? Pagpiga. Pipigain niya and then, uh, magre-rinse siya ulit. Ayan, may water siya ulit. Ay guys, so ito na, dry spin. Yung nagsasabing maingay at magalaw, hindi naman siya guys. Ganyan lang yung ingay niya. So makikita nyo dyan, spin na. six minutes more. six minutes more spin. Ikot, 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 ikot. two minutes. two minutes more. Madami kasi nagtatanong sa performance ng T C L T W ninety-five, kaya ginawa ko to para sa inyo. Please subscribe. One minute more. Tingnan natin yung final spin niya.
Let's wait for the alarm. Huwag na muna natin buksan. Ayun. Okay, zero. So, yan po yung ating washing machine performance ng T C L from beginning to end. Please like, share, and subscribe. Alisin po natin ang kanyang switch. At i-off na natin ang gripo. Okay, ready para... Okay po, inalis na natin yung switch na, tsaka in-off na natin yung gripo. Ready na para sampay. Bye!